Ngayon na magagata tayo ng kamansi. Ayaw mag-focus ng camera. Ito, umakyat ako dito kanina. <laughs> Charan! Nabalatan ko na. Ang hirap kasi mag-video kanina, nagbabalat ako eh. Walang taga-camera, mag-isa lang ako. <laughs> Sorry na agad. Ayan ang ating ingredients. Daing at saka ang tagal ng nyug. Matagal pa yung pinabili kong nyug, magkakayod pa ako mamaya. Update ko na lang ulit pagdating nila. Magkakayod ako. Share ko lang nga pala. Yan po yung lutuan namin. Ligatong. Ano ng mais to? Ah, sa Ilocano, ambuligan. Ewan, hindi ko alam kung anong Tagalog yun. Ito yun. Ang dilim. Magkakayod na ako ng niyog, guys. Ayaw mag-focus. Oh, ito yung finished product. Kain tayo, guys.